On a scale of one to ten, ten being the highest, gaano ka naniniwala sa social media influencers?
Nine.
Kapag sinabing music legend, sinong male Pinoy singer ang naiisip mo?
Mike Hanopol.
Buwan o month na pinaka-busy ang college students?
June.
Bukod sa sasakyan, name something na hinahabol mo.
Aso.
On average, gaano katagal kami namasahe sa massage parlor?
thirty minutes.
Let's go, James! On a scale of one to ten, gaano ka naniniwala sa mga social media influencers? Sabi mo, nine. Ang sabi ng survey natin ay, pwede, pwede. Kapag sinabi music legend, sino male Pinoy singer ang naiisip mo? Mike Hanopol. Legend talaga. Survey? Oh. Buwan o month na pinaka-busy ang college student, sabi mo June. Survey says? There you go. Bukod sa sasakyan, something na hinahabol mo, aso. Survey? Pwede. On average, gaano katagal kami namasahe sa massage parlor? thirty minutes. Survey. Oh, so it's okay, James. It's okay. All good, all good. Balik na tayo. Let's welcome back Nico. Nico, eto na. So, si uh, paring James ay nakakuha ng thirty-seven points. one hundred sixty-three para makuha natin ang two hundred na gusto natin for the jackpot. So at this point, makikita ng viewers ang sagot ni James. Give me twenty-five seconds on the clock. Let's do it. Good luck, Nico. On a scale of one to ten, ten being the highest, gaano ka naniniwala sa mga social media influencers? Go.
Six.
Kapag sinabing music legend, sino male Pinoy singer ang naiisip mo?
Ogie Alcasid.
Buwan o month na pinaka-busy ang college students?
June. February.
Bukod sa sasakyan, something na hinahabol mo.
Aso. Bus.
On average, gaano katagal kami namasahe sa massage parlor?
One hour.
Let's go, Nico. On average, gaano katagal kami namasahe sa massage parlor? Sabi mo, one hour. After uh, one hour, sabi na survey natin ay... Uy! Wow! Ang top answer ay two hours. Imagine, thirty-nine na yun. Two hours. Bukod sa sasakyan, name something na hinahabol mo, ang sabi mo ay bus. Sasakyan na rin eh. Bukod sa sasakyan. So, ang sabi ng survey natin dyan, okay. Ang uh, sagot dito, taong may utang sa'yo.
Yung top answer. Ito, buwan o month na pinaka-busy ang college students, sabi mo, February. Ang sabi ng survey. Yan. Ang top answer, March. March. Kung bakit, hindi ko rin alam. Baka graduation, yan. Kapag sinabi music legend, male Pinoy singer na iisip, Ogie Alcasid. Ang sabi ng survey, yun! Ang top answer, Gary Valenciano. Ang top answer natin. On a scale of one to ten, gaano ka naniniwala sa social media influencer? Sabi mo ay six. Ang sabi ng survey, yun! Umabot ng one hundred. Okay. Ang top answer dito ay five. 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 Anyway, congratulations guys.
Thank you, sir.
Nanalo pa rin kayo ng one hundred thousand pesos.